Bilang isang mananampalataya, dapat ba nating ipagdiwang ang Halloween? Ano ang sinasabi ng Biblia patungkol sa selebrasyong ito? Ilang araw na lamang ay ipagdiriwang na ang napakapopular na selebrasyon na kung tawagin ay Halloween o Araw ng Mga Patay. Kabi-kabila din ang mga costume party na nauuso at karaniwang kinagigiliwan, hindi lamang ng mga kabataan kung hindi ng buong pamilya. Ilang araw din bago sumapit ang November one, karaniwan na nating makikita sa iba't ibang lugar ang mga dekorasyong nakakatakot. Katulad ng mga krus, kabaong, sapot ng mga gagamba, bungo ng tao at kung ano-ano pang mga patay na bagay. Hindi lamang yan, maraming tao ang nagsusuot ng mga nakakatakot na costume. Merong mga nagpapanggap na mga vampira, multo, zombie, mangkukulam at kung ano-ano pang nakakatakot na imahe. Sa mga pelikula at T V naman, makikita natin na puro katatakutan ang mga pinapalabas. Ang pananaw ng mga tao sa Halloween ay maaaring nahahati. Ang ilan ay nakikilahok sa selebrasyong ito, samantalang ang iba ay naniniwala na hindi ito dapat ipagdiwang. Gayunpaman, parami ng parami ang nagdiriwang nito taon-taon sa iba't ibang mga bansa. Marami sa kanila ang walang kaalam-alam sa pinagmulan nito. Kung sadyang tutuklasin lamang natin ang katotohanan, malalaman natin ang dahilan kung bakit hindi dapat ipagdiwang ang Halloween. Narito ang walong dahilan kung bakit hindi mo dapat ipagdiwang ang Halloween. Number one. Ang Halloween ay isang paganong selebrasyon. Ang pinagmula ng Halloween o Araw ng Mga Patay ay isang selebrasyon ng mga pagano o mga taong walang kahit anong relihiyon o yung mga taong hindi naniniwala sa tunay na Diyos. Maaari ding tumutukoy ang paganismo sa pagsamba sa maraming Diyos-Diyosan. Mga taong nagpapakasasa sa makamundong bagay, kasiyahan, mga kasamaan o okultismo na nakabase sa panlupang mga bagay at hindi sa iisang Diyos. Nagsimula ang Halloween mahigit two thousand years ago na ang nakakalipas. Ito ay mula sa mga Celtic na nagmula sa Ireland. Ito ay sinaunang tradisyon na tinatawag na Samhain. Pinangungunahan ito ng mga paganong pari na tinatawag na Druids, kung saan ang mga ito ay gumagawa ng pangkukulam, satanismo, paganismo at halos lahat ng aspeto ng okultismo. Ito ay ginaganap tuwing October thirty-one. Ito ang araw ng pagtatapos ng tag-init at simula ng taglamig. Naniniwala ang mga Celtic na sa panahong ito, pwedeng makahalubilo ng mga patay ang mga buhay. Para sa mga satanista, mangkukulam at mga taong nakatira sa kadiliman, ang Halloween o October thirty-one ay napakaimportanteng araw para sa kanila. Parte na ng kanilang selebrasyon ang magbihis ng mga nakakatakot na damit at magsuot ng mga maskara upang hindi umano sila makilala ng mga multo. Naniniwala sila na kapag nakita sila ng mga gumagalang espiritu, mapagkakamalan silang kagaya ng mga ito at hindi sila guguluhin. Mayroong mga candy at trick or treat na pinaniniwalaan na ang pag-alok ng mga candy sa mga espiritu ay paraan para hindi magalit ang mga ito.
Ngunit malinaw sa Biblia na ipinagbabawal ng Diyos ang pagdiriwang ng mga selebrasyon ng mga pagano, sapagkat ang unang anyo ng paganismo ay maling doktrina. Sa Deuteronomy chapter twelve verse twenty-nine to thirty-one, kapag napalayas na ng Diyos ninyong si Yahweh ang mga tao sa lupaing iyon at kayo na ang nakatira roon, huwag ninyong tutularan ang kasuklam-suklam nilang gawain. Huwag na ninyong alamin pa kung paano sila sumamba sa mga Diyos nila. Baka gayahin pa ninyo ang mga iyon. Huwag ninyong gagawin kay Yahweh ang karumal-dumal na gawain nila sa pagsamba sa kanilang Diyos-Diyosan, gaya ng pagsusunog ng kanilang mga anak bilang handog. Hindi maikakaila na ang mga selebrasyon ng mga pagano katulad ng Halloween ay tinatawag na kasuklam-suklam ng Panginoon. Ngunit bakit maraming mga Kristiyano ang nagdiriwang nito? Walang duda, marami sa mga tao ang nalilinlang ni Satanas at sana hindi ka kasali sa kanila. Sa Efeso chapter six verse eleven to twelve, maging matatag kayo sa kabila ng tusong mga pakana ng dyablo dahil nakikipaglaban tayo sa hukbo ng napakasamang espiritu. Number two, niluluwalhati ng Halloween si Satanas. Sa pagdiriwang ng Halloween, ang niluluwalhati nito ay walang iba kundi si Satanas. Isipin mo, hindi kailanman matutuwa ang Diyos sa pagpapanggap natin bilang mga multo, vampira, Satanas at kung ano-ano pang kampo ng kadiliman. Hindi nakakatulong ang Halloween sa espiritual nating buhay. Sa Corinthians chapter ten verse twenty to twenty-two, ang ibig kong sabihin, ang mga pagano ay nag-aalay ng kanilang handog sa mga demonyo at hindi sa Diyos. Ayaw kong maging kaisa kayo ng mga demonyo. Hindi kayo makakainom sa kopa ng Panginoon at gayon din sa kopa ng mga demonyo. Hindi kayo maaaring makisalo sa hapag ng Panginoon at makisalo rin sa hapag ng mga demonyo. Nais ba nating manibugho ang Panginoon? Akala ba ninyo'y mas makapangyarihan tayo sa Kanya? Ito ay patunay na ayaw ng Diyos na makisalamuha tayo sa kampo ng kadiliman dahil niluluwalhati nito si Satanas. Kung tayo ay mananampalataya ng Panginoon, hindi natin ito dapat ginagawa. Number three, ang Halloween ay nagbibigay ng oportunidad para kay Satanas. Sa tuwing nagse-celebrate tayo ng Halloween, hindi natin napapansin na naiimbitahan na natin si Satanas sa ating buhay. Sinasamantala ni Satanas na pasukan ang ating puso at isipan. Kaya nga sinasabi ni Pablo sa Ephesians chapter four verse twenty-seven, huwag ninyong bigyan ng pagkakataon ng dyablo. Maliwanag na nakikilala mula sa Biblia na si Satanas ay isang mandaraya, masama, manlilinlang, mapanila, Diyos ng sanlibutan, hari ng kadiliman, at anumang oras ay nakaabang ng masisila. Kaya mag-ingat ka, kapatid. Number four, paniniwala sa mga kaluluwang hindi matahimik.
Pinaniniwalaan sa Halloween na pag namatay ang tao, siya ay magpapatuloy na mabubuhay bilang isang multo na hindi matahimik. Mayroon ba talagang multo? Ang kasagutan sa tanong na ito ay nakadepende sa kung ano ang pakahulugan sa salitang multo. Kung ang kahulugan nito ay mga espiritong nilikha ng Diyos, ang sagot ay oo. Kung ang kahulugan nito ay mga kaluluwa ng mga namatay, ang sagot ay hindi. Malinaw na itinuturo ng Biblia na may mga nilalang na espiritual na masasama at mabuti. Ngunit tinutulan ng Biblia ang ideya na ang mga multo ay mga kaluluwa o espiritu ng mga namatay na hindi matahimik at nananatili pa rin sa ating mundo, sapagkat hindi ito mananatili sa lupa at hindi maglalakbay kung saan. Sa Hebrew chapter nine verse twenty-seven, itinakda sa mga tao na minsan lamang mamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. Ito ang mangyayari sa kaluluwa o espiritu ng tao pagkatapos niyang mamatay, ang paghuhukom. Ang resulta ng paghuhukom na ito ay langit para sa mananampalataya at impyerno para sa mga nagkasala. Number five. Ang Halloween ay nakakasama sa mga bata. Tuwing Halloween, meron tayong tinatawag na trick or treat. Karaniwan itong pinapagawa sa mga bata. Sa kagawiang ito, ang mga bata ay magsusuot ng mga nakakatakot na damit at pupunta sa mga bahay-bahay at hihingi ng mga candies at matatamis na pagkain. Alam ba ninyo na maaaring maging entitled ang mga bata na mabigyan ng special treatment dahil sa tradisyong ito? Noong two thousand fourteen, naitala ng U S Census na halos forty milyong mga kabataan na nasa edad lima hanggang fourteen ang nagtitrick or treat sa U S. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay may nakapagbibigay sa kanila. Natuklasan din ng isang survey mula sa University of Chicago na ilang bata ang nanloloko sa pag-trick or treat. Kaya naman, ayon sa mga eksperto, ang pagkatok at paghingi ng treats na may kasamang biro o totoong pananakot daw ay maaaring makadevelop ng pagiging maramot at entitlement sa mga kabataan. Gayun din, ito ay hindi magandang makaugalian. Hindi maikakaila na maling-mali ito. Maaaring hindi ganyan ang ginagawa dito sa Pilipinas. Pero hindi ba't mali na turuan ng mga nakakatanda ang mga bata na magsuot ng mga costume na hango sa kadiliman? Dapat turuan natin ng mga bata na iwasan ang mga maling gawain at huwag tayong magtuturo sa kanila na maging parte ng kadiliman. Walang duda, ang Halloween ay isang napakalaking kamalian na dapat nating iwasan. Number six, tayo ang ilaw ng sanlibutan. Sa Mateo chapter five verse fourteen, ang sabi ni Jesus, kayo ang ilaw ng sanlibutan. Dapat ninyong paliwanagin ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at papurihan ang inyong Ama na nasa langit. Kabaliktaran sa selebrasyon ng Halloween kung saan ay sumisimbolo sa kadiliman. Kung tayo ay magbibihis ng mga nakakatakot na costume tulad ng mga multo, vampira at satanas, nagiging ilaw ba tayo ng sanlibutan? Ito ba ay nakapagbibigay para sa kapurihan ng ating Diyos? Saan ka papanig? Sa kadiliman ba o sa liwanag?
Number seven. Humiwalay tayo sa sanlibutan. Si Satanas ay naririto sa sanlibutan. Si Satanas ang pangunahing impluwensya sa mga makamundong mga bagay. Kaya't hindi nakapagtataka kung ang mga popular na mga selebrasyong ito ay hindi talaga pumupuri sa Panginoon at sa halip ay pumupuri kay Satanas, sapagkat ito ay mula sa kanyang mga kasinungalingan at pandaraya. Sa Second Corinthians chapter six verse fourteen to eighteen, huwag kayong makisama sa mga di sumasampalataya na para bang kapareho ninyo sila. Maaari bang magsama ang katuwiran at ang kalikuan? O kaya'y ang liwanag at ang kadiliman? Maaari bang magkasundo si Kristo at ang dyablo? Ano ang kaugnayan ng sumasampalataya sa di sumasampalataya? O di kaya'y ng templo ng Diyos sa mga Diyos-Diyosan? Hindi ba tayo ang templo ng Diyos na buhay? Ang Halloween celebration kasama na dito ang araw ng mga patay ay parte ng mundong ito. Bilang mga Kristiyano at mananampalataya ng Diyos, hindi tayo dapat makisama sa mga selebrasyong ito. Number eight. May mga pista ang Diyos na dapat nating ipagdiwang. Hindi dapat natin ipagdiwang ang Halloween sapagkat may sariling piyesta ang Diyos. Ito ay nakasulat sa Leviticus twenty-three. Ang mga pista na nailista sa Leviticus ay mga pista na hindi lamang ipinagdiriwang ng mga Israelita, kundi ito ay ipinagdiriwang din ng mga tunay na Kristiyano noong unang panahon at kabilang na diyan ang mga apostles. Iyon ang dapat nating ipagdiwang na iniutos ng ating Panginoon at hindi ang mga paganong selebrasyon. Malinaw na ang Halloween ay isang huwad at pekeng selebrasyon na naglalayo sa ating pokus sa tunay na kalooban ng Diyos. Muli po sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless!